Natapos ang first half ng All-Star sa score na 61-65. Ito ang nagbigay ng saya sa lahat ng supporters ng mga taga-South dahil nakuha nila ang kalamangan. Isa pa, ngayon lang nila nasaksihang kayang makipagsabayan ng mga taga 2nd District sa mga taga 1st District. Sa nakalipas kasing mga All-Star ay palaging dominado ng mga taga-Norte ang larong ito na bagamat hindi naman mahalaga kung panalo o talo, ay pinapakita nila palagi sa marami na sila ang dominado sa buong laro. Pero gaya nga ng nangyari noong opening game ng OMPL kung saan ang defending champions ay nakatanggap ng pagkatalo, tila yata hanggang sa labang ito ay dala pa rin ng manlalarong iyon ang kakayahang gawin uli iyon. Sa unang dalawang quarters ay naging sentro ng atensyon ang player na nagmando ng magandang momentum ng South. Ito nga ay ang bagong manlalaro ng Mansalay at ang kanilang point guard na si Ricky Mendez. Maging ang mga manlalarong narito na nagmula sa ibang probinsya ay hindi nga makapaniwala na may ganitong manlalaro sa Ormin. 5'6" lang ito pero walang takot na maglaro sa mga mas matataas sa kanya. Sa realidad ay tila imposible ito. Ngunit binali ito ni Mendez. Ang isa pang malaking impluwensyang dala ng nangyayaring ito ay ang pagkakaroon ng inspirasyon ng mga mahilig sa basketball na hindi nabigyan ng mataas na height. Nagawa na ito ni Ricky sa CBL, pero ang impluwensyang ito ay tila madadala rin niya sa buong probinsya. 15 points, 8 assists at 6 steals. Sambit nga ni Derek Soco nang makita ang stats ni Mendez sa unang half ng game. Napaseryoso nga siya at napatingin sa bench ng South. Napatingin din siya sa kanyang phone. Isa sa rason kung bakit siya narito ay hindi lang upang makita ang mga prospect players ng Ormin, kundi ang makahanap din ng manlalaro na willing pumunta sa Palawan at doon maglaro. Ano kaya ang masasabi ni Sir kung sabihin ko sa kanyang isang 5'6" ang nakita ko rito? He will think that I'm crazy for sure, but sabi ni Derek sa sarili na napahigpit ang hawak sa kanyang phone. This Mendez guy was legit. We need this kind of guy in our team. Nang mga oras ding iyon ay may isang lalaki ngang nasa 50 na ang edad ang nasa audience area rin. Hindi rin siya taga Mindoro. Isa siyang dayo mula sa Batangas at sa mga napanood niya ay isang player din ang pumukaw sa kanyang atensyon nang hindi inaasahan. Aminado siya na noong una ay natawa siya dahil bakit daw ang isang 5'6" na player ay nasa starting lineup ng All-Star. Sa ilang taon na niyang pumupunta rito para sa event na ito ng OMPL ay parang kakaibang araw talaga ngayon.
Ricky Mendez, this kid. Sigurado akong maraming kukontra sa akin sa team pero I think I need to recruit this little monster on our side. Marami ang mamaliitin ng batang ito pero base sa napanood ko, this guy was not an ordinary player. Sabi nga ng lalaking iyon na nakasuot ng polo shirt na dark blue at may logo sa kaliwa ng Batangas basketball team. Napakuyom nga siya ng kamao. Napanood na niya sina Mover Flores at Henrick Ramirez dati pa. Isa nga rin sa rason ng pagpunta niya rito ay si Maki Romero. Kaso, mukhang may isa pa raw siyang kailangang subukan sa pagdayo rito. Ibig sabihin, legit ang napanood kong clip ni Knight ng isang maliit na player ang pinaupo siya sa court. Wika naman ng isang lalaki sa kabilang side ng audience area. Nakasuot ito ng shades at naka-face mask ng black. Makikita ang buhaghag na kulot nitong buhok na mala afro. Moreno ito at makikita ang seryosong pagtingin ng mga mata nito sa likuran ng kanyang salamin sa bench ng South Team. Akala ko fake lang ang video na iyon or sinadya lang ni Abad. Pero ngayong napanood ko na itong si Ricky Mendez, mukhang isang delikadong player ang narito ngayon sa Mindoro. Magkakaroon na rin sila ng team sa Maharlika at siguradong mapapasali ito sa kanila. Sabi pa nga ng lalaking ito na napaisip kung pwede raw kaya nilang i-recruit ito sa kanilang team. Siguro kailangan ko munang hingiin ng opinion ni Bron. Sabi pa nga sa sarili ng lalaking iyon na makikitang nakasuot ng kulay gray na shirt at may apoy na tatak sa harapan nito. Mula nga sa bench ng North ay makikita ang kaseryosohan sa mga mata ni Ramirez at Flores. Parang tumatakbo pa rin sa isip nila ang mga ginawa ni Ricky at hindi natutuwa ang dalawang ito sa nangyayaring ito. Si Henrick nga ay napahigpit ang hawak sa kanyang tubigan habang nakatanaw sa kawalan. Hindi pa siya ganito kagaling noong kalaban namin siya noong opening. Pero parang ang bilis yata niyang mag-improve. Mas lalong naging solid ang kanyang ball handling at ang pinakadelikado ay ang kanyang playmaking na sasamahan din ng kakayahan niyang umiskor sa kahit anong lugar sa court. Bakit ganoon na lang kabilis ang paggaling niya? Nagpa-practice na ako palagi mula nang matalo nila kami pero sabi nga ni Henrick sa kanyang sarili at napabalik na lang siya sa realidad nang may maramdaman siyang tumapik sa kanyang balikat. Okay ka lang? Tanong nga ni Jeric. Alam na alam nga niya na dinadamdam ni Henrick ang nangyari ngayon sa second quarter. 2 points lang ang nagawa nito sa ilang minutong paglalaro ngayong second quarter at parang hindi raw ganito ang isang Ramirez sa All-Star Game. Isa pa, parang nagmarka rin sa isip nito ang pagdakdak sa kanya kanina ni Dre. Sigurado raw siya na maraming kakalat na video at pictures sa nangyaring iyon.
Ang best player ng OMPL, dinakdakan ni Dre Sanchez. Sabi nga sa isip ni Henrik na parang hindi raw maaatim na makita iyon. Iniisip din nga niya ang sasabihin ni Night Abad kapag nakita iyon. Natitiyak daw niyang makakatanggap na naman daw siya ng pangmamaliit mula rito. Pagtatawanan na naman daw siya nito. Kalma lang, hindi pa tapos ang game. Dagdag pa nga ni Jeric. At si Henrik ay napasandal na nga lang sa inuupuan niya matapos umayos ng pagkakaupo. Muli siyang uminom ng tubig at ikinalma ang isip at sarili sa mga nangyayari. Si Mover naman na katabi ni Von at Tristan ay kalmado lang na umiinom pero pumapasok nga sa alaala niya ang mga play na ginawa ni Mendez kanina. Hindi na raw ito ang Mendez na nakita niya noong nasa CBL ito. Napakuyom na nga lang siya ng kamao at napatanong kung bakit ba raw kasi sa Mansalay ito naglaro at hindi sa kanyang team. Kaya sana nating kuhanin ang championship sa Puerto Galera kung sa team ko ikaw sumali at hindi sa Mansalay. Sabi na nga lang sa sarili ni Mover na nakaramdam ng inis dahil sa tagal daw niyang hinintay si Mendez ay hindi pa rin nga raw niya ito nakuha sa kanyang team. Iniisip nga rin niya ang darating na Regional League. Magkakaroon dito ng dalawang team ang Oriental Mindoro, isang main province team at isang Calapan City team. Magiging kagaya rin nga raw ito ng Palawan na may dalawa ring koponan, ang Palawan Main at ang Puerto Princesa City team. Kailangan sa Calapan City ka mapasama sa ligang iyon sa summer. Kailangan sa pagkakataong ito ay hindi na ako mabigo sa pag-imbita sa iyo. Si Maki naman ng oras na iyon ay makikitang nakatayo habang umiinom ng tubig. Inoobserbahan nga niya ang kanyang mga kasama, lalo na sina Mover at Henrik. Napaseryoso na nga lang siya at hindi makapaniwalang magagawa ito ni Mendez sa dalawang ito. Sa dalawa sa pinakamagagaling na player ng Mindoro. Paano pa kapag ang mga magagaling na player ang nakalaban ninyong dalawa? Baka hindi lang iyan ang mangyari sa inyo. Nasabi na nga lang ni Maki sa sarili. Sa kanya naman ay wala lang kung mautakan o malusutan siya ni Mendez. Sanay na raw siya sa ganitong mga senaryo. Marami na rin daw siyang nakalabang malulupit na players mula sa ibang lugar at hindi siya basta-basta pinanghihinaan kahit pa nga dihado sila. Ang mga ganitong bagay, ito naman ang nagbibigay kay Maki Romero ng challenge. Sa ganitong mga pagkakataon siya lalong lumalakas. Wala sa bokabularyo niya ang panghinaan ng loob, lalo pat alam niya sa sarili niya na mayroon siyang mentalidad na manalo. Kung magpapatuloy ang momentum ng South, malaki ang chance na matalo kami pero Wika pa nga ni Maki sa sarili na unti-unting tumingin sa bench ng South. Isang maliit na ngiti ang sumilay sa kanyang labi at nakaramdam siya ng kakaibang excitement at saya. Hindi ko yan hahayaan. Napangiti na nga lang si Maki na hindi makikitaan ng pangamba sa labang ito. Alam kasi niya sa kanyang sarili na kahit anuman ang maging resulta ng larong ito ay hindi ito ang katapusan ng paglalaro niya sa basketball. Hindi na bago sa kanya ang matalo at mukhang ito ang bagay na hindi raw yata sanay sina Mover at Henrik. Masyado raw silang nabigyan ng maraming panalo rito sa Mindoro. Hindi pa raw yata nararanasan ng mga ito na maging talunan sa isang liga na maraming beses na niyang napagdaanan. Sa bench naman ng South ay makikita ang masayang mukha ng mga manlalarong narito. Si Dre nga ay minamasahe pa ni Jasper Soriano ang likod habang nakaupo. Napasulyap na nga lang si Sanchez kay Ricky na nasa kabilang dulo ng bench kasama ang mga kakampi nito sa Mansalay. Napatingin nga rin siya sa loob ng court at naalala ang naging dunk niya kanina kay Ramirez. Pakiramdam niya ng sandaling iyon ay napakasaya niya. Hindi niya alam kung ano nangyari, pero gumaan ang pakiramdam niya, hindi dahil sa ginawa niya kay Ramirez, kundi ito ay dahil sa ginawa ni Mendez sa kanya. Ang pasang iyon kanina, ramdam niya ang tiwalang hatid noon. Hindi niya alam kung paano, pero nang idakdak niya ang bola sa ring, ay labis na saya ang naramdaman niya nang pasahan siya ni Mendez. Mendez Magic. Sabi na nga lang ni Dre sa sarili na napatingin sa kanyang tubigan. Bigla tuloy sumagi sa isip niya ang kanyang mga katarantaduhang ginawa dati. Napailing siya at pinilit na manatili sa kanyang maangas na datingan. Si Ricky naman ng oras na iyon ay napatingin sa scoreboard. Napangiti siya at napaisip. Ang saya nga talaga maglaro. Kalaban ko ang mga magagaling na players ng OMPL. Nakakapagod pero nakakatuwa. Ano man ang resulta ng larong ito, isa lang ang sigurado. Ang pangalang Mendez ay nagawa ng tumatak sa puso ng lahat ng mga manonood na taga-Ormin. Pakiramdam ng marami ng oras na iyon. Sa oras na maglaro ito sa team ng probinsya, ay ito ang magdadala sa kanilang koponan sa pagkapanalo. Ang All-Star Game na ito ang nagpakita sa marami na si Mendez ay hindi pwedeng basta baliwalain dahil sa isang bahagi sa hinaharap, ang apelyidong ito ang tatatak sa lahat ng mga manonood. Ito ay kung makakapaglaro pa siya sa mga mas malalaki pang liga sa hinaharap. Nang oras nga ring iyon, isang ambulansya ang makikita sa bahay ng mga Cervantes sa Calapan City.